Malayong lugar, pumunta ako sa Abasig. Ang nilalakaran ko ay Abasig na ito. Sobrang nakakasilaw at mabihira ang tubig. Ang sobrang linis ng kanyang katubigan ay ang danaw na ito. Yan ay minsan ay may naliligo, minsan ay may nagpipiriknik. Kung kaya't ako ay nais kong magpasalamat sa mga taong nasa paligid nito. Ay yung araw na ito ay medyo mainit. Kaya minsan dumadalo ang mga tao dito. Kaminsan ay naglalakad papunta dito sa ilog. Yang ilog na yan ay sobrang kalinis-linis at pambihira ang kanyang tubig. Kaya kung kadalasan ninyo ay makikita nilang ninyo ang ilog na ito. Yan po ay malinis. Yan. Kaya po, malinis. Malinis. Malinis ang katubigan. Yan. At sobrang kalinis-linis ang kanyang tubig ay lumalangoy ako sa kanyang nilalangoyan. Kaya, ay grabe, mga guys. Grabe, susi talaga umutot, ah. Ay, salamat.